Yan, gala ka na dyan. Ayan na. Good morning mga pards. Ngayong umaga magpapaligo tayo dito sa ating mga alagang manok. Gamit natin tong Triple X shampoo ng Battlecock. Good siya for red mites, ano to, hanip ba to? Tapos garapata and leg mites. So ito yung gagamitin natin. Maganda to kasi pwede siya sa manok, sa aso, and kung ano pang mga alaga nyong aso na o alaga nyong hayop na nagkakaroon ng kuto. Pwede pwede to. So tara, gamitin natin tong isa. Good siya for 15 heads na manok. Gagamitin natin to isang liguan sa isang balde. So let's go. Ito yung balde, naghalo natin to. Uy, mabango. Mabango na ngayon ah. Ito ata ito yung bago ng Triple X. So, try natin siya hanggang sa bumula. Yan. Tapos, syempre, uunahan natin yung dalawang Buff Orpington natin. Kasi sila yung laging nahalata kong laging naiinitan. And syempre, para maganda na rin yung feathers, isa ito sa nagme-maintain ng pampaganda ng balahibo ng ating mga manok, lalo na itong mga show type. So, and every two weeks ko siya, I mean, 2 times a week ko silang pinapaliguan, lalo pa ngayon na mainit. So para iwas stroke na din. So since manageable pa naman yung ating mga manok, yan ang gagawin natin. So di ko lang alam pag nagkaroon na tayo ng 300 to 500 layers kung kaya na natin itong paliguan isa-isa. Let's go! So syempre, hindi natin siya babanlawan after. Yan, massage natin yung kanilang feather. Shhh. Oops, oops, oops. Sorry, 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 sorry. Okay. Para basang-basa. Ang laki. Okay. <laughs> Nakaligo. Okay. Siyempre yung paa. Hindi natin kakalimutan yun. Okay.
Oops. Okay. Yan, gala ka na dyan. Ayan na. Sunod natin Black Australorp. Oops. It's okay. Oops. Kailangan linisan yung kanilang comb para kung may mga puti-puti man dyan, maalis yan. Okay, let's go. Next. So, meron din tayong Pure Texas na inaalagaan. Meron din ako nagsasabong. Wala, hobby lang. Okay, ops, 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 ops. Okay, next. <laughs> Ay, ang likot. Oh, sarap maligo, no? Ah, go. Oops. Ang dumi. Maligo na ako, doy. Diba? Oh, sige, sige. Upo, upo, upo. Tiglalaban ko din mga manok, mga atian. Yeah. Yun. Oh, ay, ang laki, boy. Shh, huwag ka malikot. Oh my God, ang laki. Ay.
Ako na buhay ko.
Oops.
Ano yan, ako sabon?
Ha? Shampoo.
Tin.
Pwede sa diring shampoo. Battlecock. Ups, ups, easy, easy. Pure Black Australorp Italian line. Ang laki. Tapos yung color niya iba. Nagi-green, green na, yung pagka-black niya may lumalabas na parang rainbow. Yung nagi-green, green, hindi mo maintindihan. Tapos yung dito, pag yellow to, Jersey Giant yan. Ito white eh. Yan, isa sa mga palatandaan ng Black Australorp. Italian line. Let's go. Okay. You're done. Okay. Oh. Doon. Vintage line, Jack Rosatina. Ah, ang laki. Up, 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 up.
Ay, basa na ako, men. Okay. Yellow feet to, tol. Yan, no. Kitang kita naman. Yellow feet. Tanda na to, 2 years old, pero malibog pa rin. Pwede pa siyang gamitin pang materials para paramihin yung kanilang lahi ng black, vintage line na Rhode Island Red. Yellow feet. Yan. Diyan ka na. So after natin paliguan yung mga manok, ito yung gagamitin natin para basain yung mga lupa dito na nakapaikot sa kulungan nila. At least ito may shampoo. So kung may mga kuto man dyan na nalaglag or whatever, mamamatay sila. So maganda pa itong pang disinfect. So kung sakaling kayo sakaling ganun ang gagawin nyo, nagpaligo kayo sa manok, huwag nyo muna itatapon. Mas maganda panglinis nyo sa mga kulungan nila, at least makakatipid kayo. And ito nga, pwede pa tong pang disinfect sa kulungan ng ating mga manok.